Kinunan ng mga siyentipiko ang tubig sa lawa at natagpuan ang isang nakakatakot na bagay. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz TV. Marami sa mga pinakamalaking misteryo ng daigdig ay nakatago sa ilalim ng tubig. Kaya mula sa isang nawawalang lungsod na natagpuan sa ilalim ng isang lawa hanggang sa isang nawawalang submarine na natagpuan nga pero walang tao. Una ay tingnan muna natin ang malaking buto noong 2017. Naglalakad ang mga mananaliksik sa kalaliman ng dagat Mediterranean. Ang kamera ng kanilang submarine ay nagsagawa ng pagsusuri sa ilalim ng dagat. Ngunit doon nga nila nasikatan ang labi ng isang malaking hindi pa nakikilalang nilalang. Ang mga buto ay napakalaki, mukhang isang uri ng ahas. Ang mga buto ay malinaw na matagal nang naroroon. Nang subukan kunin ang mga buto, ay bigla na lamang itong nag-iba. Ito ay katulad ng isang balyena. Sa katunayan, maaring ito ay mga buto ng isang hindi pa nakikilalang sinaunang nilalang ng dagat. Ang mga labi ay may clay amphoras na malamang ito ay patunay ng isang napakalaking halimaw ng dagat. At narito rin ang nawawalang lungsod ng China. Naniniwala ka ba sa Atlantis? Ito ang lungsod na nawawala sa ilalim ng tubig dahil ito ang Atlantis ng China, ang Lion City. Natagpuan ito ng mga mangingisda sa ilalim ng lawa ng Shandao. Naging tahanan ng Lion City sa loob ng daang taon, ngunit paano ito napunta sa lawa? Walang kamalay-malay ang mga tao na ang lungsod na ito ay nawawala sa ilalim ng lawa ng mahigit sa mga siglo. Ito ay isa sa mga pinakamatagumpay na nakunang sinaunang lungsod sa China. Marami pa ring mga bahay, templo at iba pang gusali ang nananatiling maayos. Kaya ito ay isang nakakamanghang kultural na makasaysayang natuklasan. Ang lungsod ay nagmula pa noong 621 AD at hanggang ngayon ay patuloy pa ring inililimbag at pinag-aaralan. At narito rin ang makamandag na ahas. Isang araw may isang lalaking nagkakayak sa ilog nang mapansin niya ang isang bagay na nagpabagal sa kanyang tibok ng puso. Para sa iyo, ito ay mukhang karaniwang ahas, ngunit para sa lalaking nasa kayak ay alam niya kung ano ito. Ito ay isang copperhead snake, ang mga ahas na napaka mapanganib. Ang kagat nito ay maaaring maging sanhi ng kamatayan at taon-taon ay may mga taong binawian ng buhay dahil sa mga ahas na to. Sa kabila ng lahat ay nananatiling kalmado ang lalaki. Pinabayaan niya lamang na tumawid ang ahas at pagkatapos ay nagpatuloy siya sa paglalakbay sa ilog. Sumunod ng ilang segundo subalit kumaliwa ng landas ang ahas at wala namang nangyaring masama. Kaya napakaswerte niya na hindi siya inatake ng ahas. At narito rin ang nawawalang submarine. Noong 2021, isang submarine ng Indonesian Navy ang nawawala. Meron itong 53 na tao. Nagsimula ang Indonesian Navy na maghanap sa submarine at nahanap ito ng ilang araw pagkatapos. Nahati ang submarine sa tatlong bahagi, ngunit hindi matukoy kung bakit. Natagpuan ang submarine ng walang tao at sa kasamaang palad, nakumpirma na pumanaw na ang lahat ng 53 na tao.
Meron lamang itong sapat na oxygen para sa 3 araw ngunit nawala ito ng mahigit sa 5 araw. Natagpuan ang submarine sa ilalim ng dagat, mga 100 kilometrong hilaga ng Bali. Gamit ang sonar, natagpuan ito ng Navy. Ginamit ang isang remote-operated submarine para kunan ng larawan bilang patunay na ito nga ang nawawalang submarine. At narito rin ang libingan ng genome. Bakit may mga daang-daang genome ang nakatago sa ilalim ng lawa? Sa ilalim ng wastewater lake sa Inglaterra, makikita mo ang mga nakakatakot na garden ng genome na ilang taon nang naririto. Madalas na nalilito ang mga diver nang makita ito sa wastewater lake. Ang mga genome ay nilagay upang tulungan ang mga diver na makita ang daan. Noong 1990s, 3 diver ang namatay sa lawang ito dahil naligaw sila sa madilim na putik. Kaya nilagay ang mga genome upang tulungan ang mga diver na malaman ang kanilang direksyon. Ngayon ay tingnan natin ang eroplanong natagpuan sa ilalim ng tubig. Takot na takot ang mga divers nang matagpuan nila ang eroplanong ito sa ilalim ng Jordan. Iniisip ng mga divers na ang eroplano ay bumagsak sa dagat. Ngunit nakakagulat na itong eroplano ay binaba noong 2017 ng gobyerno ng Jordan. Ginawa ito upang makalikha ng isang artificial na tanawin na magbibigay ng tirahan at pagkain sa mga isda. Ito ay tumutulong sa marine life na umunlad. Swerte na walang tao sa loob ng eroplano nang ito ay ibaba. Ngunit nilagyan nila ng isang nakakatakot na bungo sa cockpit na tiyak na nagbigay ng takot sa mga hindi inaasahang divers. Susunod ay tingnan natin ang alien jellyfish. Ano nga ba ang kakaibang nilalang na to na natagpuan sa Indian Ocean? Ito ay may hugis bilog na katawan at malaking tentacles. Mukha itong isang lobo na lumulutang sa hangin. Natagpuan ito sa 23,000 feet sa ilalim ng dagat at walang sino man ang nakakaalam kung paano ito nabubuhay. Natuklasan ito sa pinakamalalim na bahagi ng dagat. May ilan ang naniniwala na ang hayop na ito ay gumagamit ng malaking tentacles upang kumain. Ngunit nananatiling napakalupit at misteryoso ang nilalang na to hanggang sa ngayon. Susunod ay tingnan natin ang napakalaking nilalang sa dagat na natagpuan sa isang beach sa Mexico. Meron itong higit sa 10 talampakan ng haba at nagulat ang mga turista at lokal dito. Ang napakalaking hayop na ito ay kilala bilang isang oarfish. Ito ay 2 beses na mas agresibo kumpara sa mga pating, kaya't ito ay nakakatakot. Bagamat karaniwan ng mga isda ay hindi naman karaniwan ang kanyang laki dahil ang pinakamalaking oarfish na nahuli ay may lapad lamang ng 36 feet ang haba. Susunod ay tingnan natin ang Canal Saint Martin. Matatagpuan ito sa Paris, France, ngunit noong 2016, ito ay inanod ng mga siyentipiko sa ilalim ng tubig. Nakatuklas sila ng mga kakaibang bagay. Lumabas na maraming tao ang gumagamit ng kanal upang itago ang kanilang krimen. Natagpuan ng mga siyentipiko ang mga baril, motorsiklo, kotse, bisikleta, bote ng alak, kariton at pati na rin ang iniwang toilet ng isang tao.
Sa wakas ay narito na rin ang nawawalang Egyptian city. Noong taong 2000, natagpuan ng mga mananaliksik ang isang nawawalang lungsod sa tabi ng baybayin ng Egypt. Tinawag ang lungsod na Heracleion. Marami ang nag-aakalang ang lungsod na ito ay simpleng alamat lamang. Ngunit libong taon matapos itong lumubog ay muli itong natuklasan. Ang lungsod ay may maraming gusali at tahanan na lahat ay itinayo sa paligid ng mga kanal, kahawig ng sinaunang Venice sa Egypt. Noong una, ito ay marangyang lungsod, ngunit sa kasalukuyan, ito ay matatagpuan sa baybayin ng Alexandria ng Egypt. Ang misteryo dito ay walang sino man ang nakakaalam kung paano napunta ang lungsod na ito sa ilalim ng tubig. Ang Heracleion ay patuloy na sinusuri at inuukit hanggang sa ngayon. Ang Heracleion ay umabot hanggang sa 12 siglo ng BC at noong panahong iyon, ito ay isang napakaunlad na lungsod. Meron itong isang napakalaking daungan sa sinaunang Egypt na nangangahulugang ito ay isang malaking lugar para sa kalakalan. May mga eksperto ang naniniwala na maaaring may iba pang nawawalang lungsod sa ilalim ng tubig sa Egypt, kaya maraming mananaliksik ngayon ang naghanap para sa mga tinatayang nawawalang lungsod na to. Ang iba pang nawawalang lungsod sa Egypt ay kasama ang Akhetaten, Abydos at Naucratis. Baka sa hindi kalayuang hinaharap ay makahanap pa tayo ng higit pang nakakamanghang nawawalang lungsod sa tubig. Ikaw, alin sa mga discovery ito ang pinaka nakakamangha? I-comment mo yan sa ibaba ng video at see you next time.